Muling iginiit ni Senador Christopher Bong Go ang pangangailangan na tuluyan nang palayasin sa bansa ang mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO kung patuloy sila masasangkot sa kriminalidad at mabibiktima pa ang mga Pilipinong manggagawa. Ipinaliwanag ni Go na kung nagdudulot lamang ng kaguluhan sa peace and order situation sa bansa ay pabor siyang tuluyan nang i-ban ang mga POGO. Binigyan din ng senador na hindi sasapat ang kakarampot na kita ng gobyerno sa POGO industry kung naglipa na naman ang kriminalidad na dulot nito na mas makakasira sa imahe ng Pilipinas. Ang pinakamahalaga aniya ni Go ay ang pangangalaga sa kapakanan at seguridad ng mamamayang Pilipino na nagnanais lamang ng mapayapang buhay.
Ang previous position ko dyan, tingnan yung cost and benefit. Kung ano ba, makakabuti ba ito, ano bang epekto nito, ano bang makakatulong sa gobyerno, at ano naman po ang magiging epekto dito sa peace and order. Mas importante po sa akin yung peace and order. Kung sila po ang naghahasik ng lagim dito at apektado po ang Pilipino, mas mabuting umalis na lang po sila rito.
Sa ngayon ay dalawang rekomendasyon ang nakapending sa Senado kaugnay sa POGO operation. Kabilang dito ang rekomendasyon ng Senate Ways and Means Committee na pinamumunuan ni Senador Sherwin Win Gatchalian na tuluyan nang palayasin ang mga POGO, habang iminungkahi naman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan ni Senador Ronald Bato de la Rosa ay istriktong regulasyon lamang sa mga naglipanang POGO sa bansa. Sa pagbabalik ng sesyon ay babalangkas ang Senado ng isang stand kaugnay sa POGO na isusumite sa Palasyo ng Malacañang. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.